O Diyos na makapangyarihan sa lahat, na lumikha ng langit at lupa, na lumalang sa sangkatauhan, pinupuri at sinasamba ko po ang iyong banal na pangalan. O Amang Diyos, sa pagkakataon pong ito, humihingi po ako ng may kababaan ng loob na ako ay patawarin sa mga kasalanan na aking nagawa sa aking kapwa at sa iyo po, o aking Ama. Pakalinisin mo po ang aking maduming puso at isipan, dahil ito po ang nagiging hadlang kung bakit ako ay nagiging malayo sa iyong pagkalinga at pagmamahal. Diyos na mahabagin, labis na po ang paghihirap na nararanasan ko. Labis na po akong binabagabag ng iba't ibang suliranin, kabilang na mga nagtatangka sa aking buhay. Halos panawan na po ako ng katinuan dahil sa pagkakatanikala sa mga kabagabagan na namamahay sa aking puso. Nagsusumamo po ako, Diyos na maawain. Hanguin mo po ako sa balon ng kabiguan. Ilayo mo po sa akin ang saro ng paghihirap ng kalooban. Abutin mo po ang aking kamay upang di ako tuluyang lumubog sa kumunoy ng kapighatian. Hindi ko na po kaya ang nararanasan kong ito. O Yahweh, aluin mo po ako. Ayaw ko pong mawalay sa iyo. Ibigay mo po sa akin ang kalakasang kailangan ko upang mapaglabanan ko ang lahat ng hadlang para mapanatili ako sa iyong kanlungan. Jesus na aking Panginoon at manunubos, tulungan mo po akong idalangin at iugnay sa ating Ama, ang Diyos ng pag-ibig na makarating sa kanyang luklukan ng awa ang aking mga daing. Subalit, Panginoon kong Jesus, hindi ko po ninanais na ipanguna ito sa iyo. Ang maganap pa rin ay ayon sa wika mo. O Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po akong bumabalik sa iyo. Isinasamo ang aking dalangin na ako po ay huwag iiwan sa ganitong kalumbayan sa sanglibutang ito. Pawiin mo po ang luha ng aking pagdurusa. Ipadama po ninyo sa akin na ako ay iyong anak. Isugo mo po ang Espiritu Santo para ito ay aking maging kaaliwan.
Nagsusumamo po ako sa iyong habag o banal na Diyos. Sumasampalataya po ako at nananalig na nakarating na po sa iyong paanan ang aking panambitan. At ang lahat ng ito ay aking hinihiling sa pangalan po ng aking Panginoon na iyong anak na si Jesu Kristo. Amen.
Bawat kaloob na mabuti at ganap ay buhat sa langit, mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa langit. Hindi siya nagbabago, hindi niya tayo iiwan o pinababayaan man sa dilim. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 17.